Noong unang panahon sa lupain ng Egypt nanirahan ang mga anak ni Israel. Ngunit sa paglipas ng mga taon sila ay inalipin ng mga hari ng Egypt. Itinakda ni Paraon na pahirapan at supilin sila, sapagkat dumarami ang kanilang bilang. Sa panahong iyon, iniutos ni Paraon na patayin ang lahat ng sanggol na lalaking Israelita. Ngunit isang babae mula sa lipi ni Levi ang nanganak ng anak na lalaki, at sa takot na ito'y mapatay, inilagay niya ito sa isang basket na yari sa tambo at ipinaanod sa ilog Nilo, ipinagkatiwala sa Diyos ang kanyang kapalaran. Ang basket ay natagpuan ng anak na babae ni Paraon. Naawa siya sa sanggol at pinangalanan itong Moises na ang ibig sabihin ay inihatak mula sa tubig. Lumaki si Moises sa palasyo ng hari, may karunungan ng mga taga-Egypt, ngunit sa puso niya, alam niyang siya ay kabilang sa bayan ng Diyos. Isang araw nakita ni Moises ang isang taga-Egypt na pinapahirapan ng isang Israelita. Sa galit napatay niya ang taga-Egypt at siya'y tumakas papuntang lupain ng Midian. Doon naging pastol siya at nag-asawa ng anak ni Jethro, ang saserdote ng Midian. Habang pinapastol niya ang mga tupa, may nakita siyang kakaiba, isang punong nagliliyab ngunit hindi nauubos sa apoy. Lumapit siya at mula ron ay narinig niya ang tinig ng Diyos. "Moises, Moises, sabi ng tinig, "Ako ang Diyos ng iyong mga ninuno, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob." At sinabi ng Diyos, "Narinig ko ang daing ng aking bayan sa Egypt, kaya't ikaw ang aking susuguin upang sila'y palayain." Sinabi ni Moises, "Sino ako upang humarap kay Paraon?" Ngunit sumagot ang Diyos, "Ako'y sasaiyo." Sa utos ng Diyos, bumalik si Moises sa Egypt at hinarap si Paraon. Dala niya ang kapangyarihan ng Diyos at sinabi, "Pakawalan mo ang aking bayan." Ngunit tumanggi ang hari at nagsimula ang mga salot. Ang tubig ay naging dugo. Sumalakay ang mga palaka, mga langaw at mga balang hanggang sa dumilim ang buong Egypt. Ngunit nanatiling matigas ang puso ni Paraon. Sa huling salot namatay ang lahat ng panganay sa bawat sambahayan ng Egypt, maliban sa mga tahanan ng mga Israelita, na ang mga pintuan ay may dugong handog bilang tanda. Sa wakas pinayagan ni Paraon ang mga Israelita na umalis, ngunit nang sila'y umalis na, hinabol sila ng hukbo ni Paraon hanggang sa Dagat na Pula. Doon, sa harap ng panganib, iniangat ni Moises ang kanyang tungkod at sa kapangyarihan ng Diyos, ang dagat ay nahati. Ang bayan ay tumawid sa tuyong lupa, at nang subukan ng mga taga-Egypt na sumunod, bumalik ang tubig at nalunod silang lahat. Pagkalampas nila sa dagat, umawit ang buong Israel ng papuri sa Diyos. Mula noon, nagsimula ang kanilang paglalakbay sa ilang. Sa bundok ng Sinai, kinausap ng Diyos si Moises. Ang ulap ay bumaba sa bundok, at nagningning ang kaluwalhatian ng Diyos. Doon ibinigay niya kay Moises ang 10 utos, mga batas na magiging gabay ng kanyang bayan. Ngunit habang siya ay nasa bundok, nagkasala ang mga Israelita. Gumawa sila ng gintong guya at sinamba ito. Sa galit binasag ni Moises ang mga tapyas ng bato Ngunit muli siyang umahon sa bundok upang mamagitan para sa bayan. At muling binigyan sila ng Diyos ng kanyang mga utos at patnubay. Sa loob ng 40 taon, nagpagala-gala sila sa disyerto. Tinuruan sila ng Diyos ng pagtitiwala at pagsunod. Binigyan niya sila ng mana upang makakain at tubig mula sa bato upang hindi magutom o mauhaw. Ngunit dahil sa kanilang pagdududa at pagsuway, hindi pinayagan si Moises na makapasok sa lupang pangako. Umakyat siya sa bundok Nebo at mula roon ay tumingin sa malayo, sa lupaing ipinangako ng Diyos kay Abraham. At doon sa kabundukan namatay si Moises, lingkod ng Diyos. Walang nakakaalam kung saan siya inilibing, ngunit nakasulat sa Biblia na hindi humina ang kanyang paningin at hindi rin nanghina ang kanyang lakas hanggang sa huling sandali. At ang mga Israelita ay nagluksa sa kanya sa loob ng 30 araw, ngunit ang kanyang alaala ay nanatiling buhay, sapagkat sa pamamagitan ni Moises nakita ng sangkatauhan na ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan at ang kanyang mga pangako ay totoo. Si Moises ay hindi lamang isang propeta, kundi isang tagapamagitan, isang tagapagturo, at isang halimbawa ng pananampalataya at katapatan sa Diyos. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala sa atin na kapag ang Diyos ang tumawag, walang imposibleng gawain.